Become entrepreneurs, no? So himuong kooperatiba para para dili na sila kinahanglan mo adto unta sa hospital. So this is the idea. But then sa karon na pod is nagabalik na pud ta sa sa accountancy and sa engineering na mga courses, lalo na katong sa mga mines, murag kulang ta og kanang mga mga estudyante para sa mining and for sa agriculture na ano, sa agri-industry.
Okay, so salamat kayo, ma'am. Thank you sa information.
Yes, sir. And I have here with me is si Miss Inday Arce, na who is the person in charge aning job fair. So thank you very much.
Okay, so um, atong tagapog time si ma'am, makadiyot no, maka uh, pasalamat man lang po sa mga misuporta ug mitabang po sa imo, ma'am, na ma-initiate ni uh, with uh, Congressman Karlo Nograles.
Okay, so maayong hapon sa atoang tanan, no. So pasalamat mi og dako sa atong mga parsi- participating employers, sa atoang forty ka buok nga mga local employers ug sa atoang thirty-five ka overseas agency. Actually, dili nato ni mahimo nga successful ang atong job fair without them. Labi na gina-required nato sila nga mo-submit sa ilahang applicants place. So atong i-encourage ang atoang mga employers, mga local employers o overseas recruitment agencies nga mo-submit sila sa ilahang ah, na place o na hired nga aplikante. Kay dili nato matawag ang atong job fair nga successful siya kung wala ni siya nga indication nga daghan tag na place or daghan tag na hire during sa atong activity. So, ah, understand namo nga ang atoang mga overseas recruitment agencies mo submit sila finally, no, sa ilang applicants deployed uh, within three months kay naa pa man na sila yung mga documents nga pangayoon sa atong mga aplikante. So manghinaot mi, no, nga before the end of this year, no, mag-submit mo sa Department of Labor and Employment sa inyong applicants deployed or applicants placed. Daghan kaayong salamat.
Ma'am, how often ang jobs fair ninyo in a year?
Yes.
Like for this year, how many jobs fair have you conducted? Kay matapos naman ang tuig two thousand ten.
Actually, this is the ika twenty nga job fair nga nahitabo sa two thousand ten and hopefully meron pa daw ika twenty-one karong December with sa atong reintegration program sa O F W.
So halos every month, mga two jobs fair in a month, no?
Maximum po yon, two job fair na month.
Pero wala gyud ta nahutdan og uh, uh, job uh, vacancies.
Actually, sir, daghan jud kaayong job opportunities sa Region eleven kay matud pa nila, ah, daghan kaayong muanhi diri nga mga employers, mga overseas recruitment agencies nga gusto kaayo sa mag- mag-hire dinhi sa Davao City kay ah, they want workers coming from Region eleven kay matud pa daw nila hard worker daw.
Oh, hardworking.
Kaya daghan kaayog masolicit ang atong mga public employment service offices o mga job vacancies dili lang sa for local employment, apil pod sa overseas employment.
Okay, so nadungog ninyo, no, nakugihan daw kaayo mga taga Region eleven, labi na ang Davao City, ug mao kini ang ginapangita sa atong mga employers uh, for local hire or uh, even sa for overseas employment.
Naa ko'y good news, ah, Congressman Karlo Aljon ug sa atong mga bisita because naay na hire on the spot duha sa, for overseas employment.
Yes.
Atong palakpakan, good news. Gikan sa Al Alamania International Manpower Services, gi-hire si Perla Pingot for D H. Ya, gikan po sa PhilQuest Agency, na-hire si Lani Nastro for as D H also. So congratulations sa inyong duha kung asa mon mo. Samtang wa pa nahuman ang among programa, kung pwede mahinabi mo damo dinhi sa stage. Congratulations sa inyong duha.
Pero dili pod ma-discourage kato mga
Yes.
Yes.
wala pa na hire, no?
Wala pa.
Because sometimes it takes a while for the employer to process the papers. Naa lang mga swerte na on the spot ma-hire na. Kay nakita na pod sa katong na interviewer, nakita na they have the qualifications.
Yeah.
Pero katong dili ma-hire on the spot, ayaw magkabalaka kay uh, basin diay tawagon kamo og uh, naay second interview and naay series of interviews pa after ang interview na primero dinhi sa job fair nato.
So naa pod sila uh, equal nga kahigayunan nga makabaton og trabaho. Now, it's a matter of process lang, paabot-paabot kadiyot. O karon mga kaigsunan, ato ang uh, hinabion, ato madungog usab si John Zambrano.
Daghang kay salamat, Aljun, ug syempre kaganiha mga ka-Oplan, nakahinabi manitsing ang ah, mga aplikante, and of course karon kauban nako dinhi sa akong mga katapad ang mga employer po dinhi sa ginapahigayon nga Jobs Fair o Oplan Kabuhayan Job Fair dinhi sa N C C C Mall. Syempre makita niyo sa akong likod ang mga nang-apply and of course ang mga employer. Karon nga adlaw makauban nako si Ma'am Sally Sanglay para sa mga interesado mag-apply dinhi, local no ma'am no. And of course siya ang um, ah, activity coordinator sa Cyber City. Maayong adlaw kanimo, ma'am.
Hello, good afternoon, John.
English dai. <laughs> Good afternoon. Makasabot na siya Bisaya. <laughs> Nahihirapan na kasi ako. Ah, ma'am, kumusta ba for today ang uh, ginapahigayon nato nga job fair? Ah, ubay-ubay ba ang nag-apply sa inyo, ha?
Actually, this morning, medyo konti lang siya na, but we're expecting more this afternoon.
Mhm. Usually, ma'am, ah, click karon nga trabaho ang ah, call center dinhi sa dili lang sa Dakbayan, but of course nationwide.
Yes.
So, unsa ba ang mga skills nga usually ginahire? Kailangan ba nga college graduate ka or pwede nga kung high school graduate ka, ginadawat ba sa Cyber City?
Actually, it's like college graduate and undergraduate.
Mhm.
But then uh, they need to be like the qualifications niya, no? They need to be upbeat.
Mhm.
They need to um, be computer literate, of course. Tapos, um, they should possess or have very good English communication skills and willing to work on shifting schedules.
So sa karon, ma'am, uh, usually ang mga nag-apply sa inyo, ah, kumusta ba?
I actually meron na kami na hire for psychological exams kasi they need to undergo psychological exams before sila mag-train.
Mhm. Uh-huh.
Yes.
Ah, so kanang training, ah, wala pa na siya ah, bayad sa ba?
May allowance siya.
Ah, may allowance na.
Yeah.
Oo.
May allowance.
So, karon ma'am, ah, two days lang atong ginapahigayon nga job fair karon and of course ugma. Pero kung sa mga interesado nga mga mag-apply, asa ba located ang inyong ah, opisina ang Cyber City?
Yeah, for those who are qualified, um, they can go to our office, uh, Cyber City Teleservices, Subricari Street, Davao City.
Mhm. Naa ka pay gusto ipaabot ka mga mensahe, ma'am?
Um, actually, um, we're hiring right now, so I encourage all those qualified applicants na if they can go here or sa office namo.
Ah. Oh, everyday ba ang ah, hiring?
Yeah, we're hiring every day.
Uh-huh. Daghan kayong salamat sa imo, Ma'am Sally.
You're welcome.
And of course, next na ko mahinabi. Thank you, ma'am. Ah, sa mga interesado po ni sa mga magtrabaho sa domestic, no? Kauban nako si Ma'am ah, Mary Jane, ang recruitment officer sa Generic.
Good afternoon to all of you.
Aha. Sa inyo, ma'am, kumusta ba ah, sa pag-apil niyo karon sa job fair sa Oplan Kabuhayan na ah, prog- ah, pro- ah, pro- ah, proyekto ni Congressman Karlo Nograles? Kumusta ang mga nag-apply dinhi sa inyo ha karon?
Uh, most of all, okay naman. Marami naman akong nakuhang mga aplikante.
Aha.
Pero for final interview sila by employer.
Aha.
No? Uh, may mga aplikante din kami dito ng mga domestic helper.
Apo.
We need also to go Dubai, Qatar, Bahrain, Jeddah, at saka Kuwait.
So, mga domestic helper, ma'am, kailangan ba na, uh, unsa ba? Graduate high school, college?
So sa mga, okay, sa mga domestic helper naman po, so kailangan po, even though a high school level or high school graduate or college graduate din po, basta lang po eager to work.
Mhm.
And then have um, age limit po kami.
Mhm.
twenty-three hanggang thirty-eight years old po kami.
So, mao na ang qualification.
Yes po.
So, karon ma'am, kumusta ba? Daghan ba ang nag-apply sa inyo, ha? Daghan ba nagka-interesado isip ma- mag-domestic helper?
Eh, most of all ngayon, may nakuha akong dalawa pero Ah, tingnan natin kung makapunta sila sa office.
Mhm.
Kasi nagdadalawang isip din, of course.
Oo.
Pero may mga ano din kami sa mga skilled workers. Pang lalaki at pang babae ho.
Sama saan? Sama.
Marami din po kami. Especially sa mga nurses, mga construction workers, yung mga construction dito sa Davao, ah, civil engineers, mga engineers po, kailangan din namin.
Mhm.
Urgent po din yon. Kasi nailangan, nangailangan po kami, at least may mga experience po sila for almost two years above.
So kailangan ang experience na dahil.
Yes po. Even sa mga caregiver din po, mayroon din ho kami sa Bahrain. So kailangan po may mga experience din po, one year above, okay lang po yon.
How about ka na mga nag-undergo training sa TESDA, ma'am, na may mga madawat po sa inyo, ha?
Mayroon din po kami sa mga TESDA training. Uma-accept din po kami yon.
Mhm.
Pero kailangan po, kasi sa mga trainings po, sa mga welders, I think ganon, mga drivers, welders.
Oo.
So sa mga welders din po, we have uh, trade testing. Doon po nagbe-base, doon po namin malalaman na kung talaga bang ah, qualified sila. Kasi makita namin sa actual kung talaga bang qualified na qualified yung aplikante.
Mhm. So mga na yung skills, matod pa ni Ching kanina, kaya naman ka ba na magpiano? <laughs> Madawat ka na. <laughs>
Yun, ang dami namin kailangan ng mga skilled workers dito po sa Generic International Manpower po.
Ah.
Ah, mga qualified applicants, isalang po namin sa employer for interview.
Mhm.
So doon man natin malaman kapag ah, nap- nakapasa po sila sa final interview by employer.
So tawagan na lang sila.
Tatawagan po namin sila kasi kinukuha po namin ang pi- ah, contact number nila.
Oo.
Ah, dalawang contact number kasi kailangan namin kinukuha.
Opo.
Kasi kung isa, out of coverage area, kailangan namin, eh hindi na namin sila makukontak.
Kailangan gyud ka duha ka number.
Mm-mm.
<laughs> So anyway, ma'am, two days lang atong ginapahigayon nga job fair karon.
Aha.
So sa mga interesado mag-apply, everyday bang uh, hiring ninyo og asa located ang inyong uh, opisina?
Opo, sa ang Generic International Manpower po, located at twenty-four B, second floor, Aala Building, Anda Street, Davao City.
Mhm.
So, open po kami nine, nine A M hanggang pong five P M.
Unsang telephone number, ma'am, sa mga interesado magtawag?
Telephone number po is eight three two nine five, ah, eight three two, ah, three zero five, eight two three seven. Yan po ang telephone number po namin. So, nandun po sa flyers din namin ang mga cellphone number.
Okay, salamat kay sa imo, Ma'am Mary Jane, sa imong time maghihatag dinhi sa ato ang uh, programang Oplan Kalamboan. And of course, sa mga salamat, ma'am.
Thank you po.
Sa mga interesado mag-apply, no, daghan kay ang nakahalera dinhi sa mga local employment, forty ka buok ang uh, isa lamang dinhi na ang uh, Coca-Cola. And of course, ang N C C C Mall na usab dinhi.
Ah, sa pang nadiri um dagan dagan Lapanday Foods Corporation para na sa mga local nga mga interesado mag-apply. And of course sa international naman, usa na dito ang ah, uh, generics nga akong nakahinabi kaganiha, and of course na ang uh, Non-Stop Overseas and Employment Corporation. Pipila lang na siya sa mga naa dinhi sa ginapahigayong jobs fair karon. And of course, daghan pag makahinabi sa atong panag-uban pinaagi sab ni Lilord. Lilord?
Okay, daghang salamat diyan kay murag nagkaguliyang ni mga katawhan dinhi sa likod kay mga fly gyud ang uban manggawas, manglayas diri sa Davao, ambot lang di bako. Na ako'y gigunitan dinhi tulo ka buok nga on the spot hired na pod, no? Sa Caregiver C A A Caregiver Manpower Corporation. Oh, si Cherry Rosas, no? Sa Caregiver sa C A A, ah, Manpower Services. O si Edelisa Pardillo sa C A A Manpower. O kining isa, no? Murag dili ibasaha daw lang, murag ikaw daw may murag di na ko maklaro.
Villarta Darwin.
Ayon, no? Sa man ang sa usa nga pa ni.
AutoCAD operators.
Ayan, oh, ah.
Di, dara
Ah, sa U-, U S A, ha? Murag mo gawas pod.
Social siya, social.
Okay.
Okay, social kay U S
Social
Okay na akong tao.
A.
kayo siya.
Mga kaigsunan, maayong hapon, no? May buntag, maayong hapon, o maayong gabi sa tanan. Kining akong katupad din, no? Pareha may color og t-shirt. Pero kining isi, kining isa diri is kay chairwoman eh, o kining isa is scholar sa Oplan Kaalam ni Congressman Karlo Nograles. May, pakihatag na sa tinuod nimong pangalan, be.
Ako day, si Joanna May Roca. I'm also one of the scholars of our beloved Congressman Nograles.
Yan, ah. Unsa may imong masulti sa imong pagka-iskala nga naam imong ka kinagdakag duha ka buok tawo diri para imong ipa trabaho.
Oh, yes, Kuya Laylor, nagdala kog duha ka ska, duha ka aplikante diri ah, para ma-renew pud ang mga scholarship diri ah.
Oh. Ayon. Sige, siguro kini mo duha para marinyo ka ha. Ngano unsang year ni ka karon ay?
Ala. Third year sa University of Southeastern Philippines.
Asa ka nag-eskwela? Unsang kurso, unsang kurso?
Diploma of Technology, major in Electronics.
Ayon, sa Pino. Unsa imong masulti karon kang uh, Congressman Karlo sa iyang gimugna nga job fair?
Daghan kay salamat sa imo, Congressman Karlo Nograles, sa imong gipahigayon na job fair. You open doors for the new graduates and sa mga umaabot pa mga graduates, isa na ko didto ah.
Ayon. Sabay, daghang salamat, bay. Lami kay kaistoryahan. O kini akong katapat dinhi, no, anak ni, na anak kini niya sa akong amigo nga si Kagawad Dodge Pudalan. Si Quincy Pudalan, S K Chairwoman. Kagawad, unsa imong tinuod nga pangalan? Ihatag daw.
Ay, ako diay si Quincy Jane Fudalan. Ako usa ka S K chairman sa Barangay thirty-eight.
Ayon, ha. Unsa may imong masulti karon sa job fair ni Congressman?
Ah, sa karon no, ah.